Good day, mga baby ko! For today's video kay mga baritaning durian, no? Kay dugay-dugay na gitawa kakao ng durian diri dapita sa Mindanao. O gani nga durian kay gidala pa gyud diri sa akong inahan dito pa gyud patukan gikan. Iya pa gyud nang gibitbit diri sa Davao nga pwede ra man taon ko makapalit ani. Na pila ra may kilo ani nga pila ra man nga huy Ginoo ko, hasol-hasol jud siya kinabuhi ay. Pero salamat gyapon kay mama kay akong gitagaan og durian, no, kay lami pud jud kay ning durian ni. Pero tingala gyud ko ngano iya pa man jud ko gidala ng durian ay Ginoo ko Lord, nga ni jud siya sa una pa gyud ni siya, wa gyud siya nabago, magdala gyud siya og durian basta makapalit siya og durian dos pantukan, hala magdala gyud ni siya. Eh sa iyang buhaton, magmotor, dili siya na mag-commute. Imotor na niya ug iya nang isangit des manubela. Inabi at hindi sino nga mamulabyog-labyog ba gyud ng durian kay gabi ang kabugat. Hala, matusok gyud na iyang tuhod. Oy, kapila na po na nahitabo siya. Okay ra na matusok iyang tuhod basta ka makadala na gyud daw siya og durian sa kuha. Eh nga na yung kapalangga ni Ermat. Oy, pero hoy, kaluoy bitaw sa kuhinahan na dadalag durian gikan paspatukan. So naglisod ay ko ani Gabriel no, kay di gyud ko kabalo asa linya ani, di gyud ako makita no asa dapita. Mao na ako nagituyok ako nagite ambot sa nagibuhat na ko ani, ako nagituyok, di gyud ako makita kay ingon sila star daw, star, asa ba star ani, di man ni star. Ang ingon nila kung asa na ay linya mo na subayon kay mo na ako abrihanan daw. Unya kay ako man gisubay pero di man gyud gihapon makita oy. Pero kay kaunon man gyud tag durian, hala sige panikamot dira day kay para makuha na nimong durian, maabrihan nimo, makaon ka. Pero gabi lagi pud kay kahasol no, bago ka makakaon kailangan gyud nimo mahasol sa gyud imong sarili para makakaon kag durian, maningkamot gyud ka day para maabrihan nimo ng durian perting dakoa. Bali diri di na ko siya gibutang sa salog no, diri ako nag-abri ani kay basin gibutang na to nig lamisa niya mahulugan na to ang tiil, hala malata gyud niya to ang tiil, magdugo-dugo kay mura mo pud ning mga dagom kahait ning ato ang durian. So nagpadayon na gihapon tag abri ani ato ang durian no, para jud ta makakaon lang oy. Ginoo ko, kahasol ani ay, pero sige lang basta kay makakaon tag durian kay lami pag worth it jud kaayo pag makakaon ta ani durian kay gabi jud niyang kalami sa lasa. Pagka-abri di ay nako no, kay nanguha na di ko gamit ani diri dapita mga butanganan na to kay para ibutang na nato ang durian kay lagi naka-open na ta. O karon natuwa na ning abrihan og hinay-hinay kay basin matusok niya to ang tudlo diri ah. Hala sige na marisi gyud nimo day. Sa pag-open di ay ani no mga bibi ko kay medyo hasol jud pud gihapon ni siya, pero kani may gani kaning duriana wa na jud ko gipahasol ani kay agoy tuara. Mao na na akong gisulti nimo kay wa ka nagamping kay tuara natusok na na imong tudlo. O kay hinay karon oh, naa magoy trapo wa gyud gigamit. Perti ka bright na lang gyud nimo day oy. O karon natuwa na ning bitbiton og ipakita sa kamera. O medyo blurry din oh, mao na na siyang naong. Wa di ko kailag unsa ni nga durian no, basta kay ni open lang jud ko ani og mukaon ra jud pud ko. Pero bago ta mukaon ato sa jud ni picturean kay selfie selfie. O ato na ni picturean kay gwapa man jud kayo. Pagkauman na to picture kay karon kay ato na siya i-transfer sa ato ang balunan. Pero dili ko magbaon na ni sa eskwelahan no kay manimaho ni ato ang classroom. Hala ako ni pasanginlan na niya sa atong mga classmate.
Dito ato na ibutan sa separate na nato ni siya, set aside mo na ibutang nato sa ref kung dili mahurot. Pagkahuman kay nakahuna-huna day ko nga magkuha pud kong gamay sudlanan para ihatag pud sa tuang kuan malandlady diri ah, kay ganahan na pud ni siya durian. So ato ni siyang hatagan sa gamay nga sudlanan. Ingani day ko mukaon, mga bibi ko, no. Ako din i-transfer sa sudlanan bago ko makaon kay para diretso ako ang hungit. Anto diri na lang siguro, mga bibi ko, no, kay murag taas-taas gini ato ang video diri dapita. Og wala pa ka subscribe, please subscribe sa kuan channel. Pag-follow na lang pod og like aning video ha, para sunod upload na ko maka-updated ka sa kuan mga video. Og karon makita gyud niyo, no, nga grabe gyud kasingot nga mura jud ko nag-gym gikan ani. Isa ra man to ka durian pero ato ang naong nga murag nang hinlo tibuok balay. Og adto diri lang, mga baby ko, salamat sa pagtan-aw. Bye-bye.